Araw mga bata, narito na ang ating aralin sa Language Quarter two, Week seven, Day three. Layunin, tukuyin ang mga pangunahing elemento sa kwento na nagbibigay ng pahiwatig tungkol sa katapusan. Halimbawa, mga kilos ng tauhan, mga bunga ng mga pangyayari, mga larawan sa libro ng kwento at iba pa. Iharap ang mga prediksyon ng posibleng katapusan ng isang kwento. Ipahayag ang interes at kasiyahan sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga saloobin o damdamin tungkol sa tekstong binasa ng mga mag-aaral. Gumamit ng mga salita, salitang may kaugnayan sa paaralan, sa kanilang sariling pangungusap upang maiugnay ang mga pangyayari sa kwento sa kanilang sariling mga karanasan. Tignan ang kasunod na larawan, ano ang kayang emosyon o damdamin ang ipinapakita sa mga facial expression na ito? O, ito, ano kaya itong, ano kaya ang ibig sabihin nito? So, happy, masaya. Ito, angry, galit. Sad, malungkot. Tired, pagod. Sick, may sakit. Loving, o feeling in love siya. Afraid, natatakot. Confused, so, uh, nalilito. Yan. So, yan yung iba't ibang emosyon na ipinapakita dito. So, ano kaya nararamdaman ng nanay ni Boboy at tatay ni Bamba tuwing hindi sila sumusunod sa kanilang magulang? Siyempre, pwedeng nalulungkot o kaya nagagalit. Yan. Bakit? Kasi hindi magandang katangian ng isang bata ang hindi sumusunod sa magulang. Ano naman kaya ang nararamdaman ni Boboy at Bamba kapag nakaligtaan o nakalimutan nilang sumunod sa utos ng kanilang magulang? Pwedeng natatakot kasi mapapagalitan sila. O yan. Ano pa kaya? O pwedeng malungkot, no? Yan, kasi hindi nila nagawa yung uh, inuutos sa kanila. Ngayong araw, tatalakayin natin ang paghula ng posibleng katapusan ng kwento batay sa pagkilala natin sa mga tauhan at mga kaganapan sa kwento. Isang masayang paraan para mas mm, uh, makinig tayo sa kwento ay paghuhula kung paano ito matatapos. Ngayon, ayan, maghula tayo, predict. Ang ibang salita dito ay paghihinuha. Ibig sabihin ng paghihinuha, manghuhula tayo. Isang matalinong paghula kung ano ang pwedeng katapusan ng isang pangyayari o kwento. Kung biglang naging makulimlim o madilim ang langit at makapal ang ulap, ano ang iyong ano sa iyong palagay ang mangyayari? Sige nga, maghinuha kayo o magkaroon kayo ng prediksyon. O kapag ka madilim ang langit, ano kaya mangyayaring kasunod? Ang nasa isip nyo ba ay uulan? O yun, yun yung posibleng mangyari, no? Kasi kapag madilim ang langit, ibig sabihin na puno na ng tubig yung ulap, babagsak na ang ulan.
Kapag tayo ay naghihinuha ng katapusan ng isang kwento, binabatay natin ito sa mga pangyayari o impormasyon na inilahad sa kwento. Hindi natin pwedeng sabihin na aaraw o iinit kapag madilim ang langit. So, hindi yun isang matalinong paghula. Ngayon, babasahin ko muli ang kwentong Patawad Tatay, Patawad Nanay. So, sabayan niyo ako kung kaya niyong sabayan yung kwento. Patawad Tatay, Patawad Nanay, kwento ni Gina Sachicho Iwayan at ginuhit ni Arnie G. Hiponia. Ako po si Boboy na mahilig maglaro. Gusto kong maglaro ng bola kasama si Bamba. Mabait na bata si Bamba, masunurin sa kanyang tatay at nanay. Nag-aaral siya, tumutulong at naglalaro din. Isang Sabado, araw ng Sabado, naglaro kami ni Bamba. Tinawag siya ng tatay niya. Boboy, kailangan ko na umuwi, nagmamadaling sabi ni Bamba. Nag-aalala, naalala ko kasi na may ipinapagawa sa akin si tatay, sabi ni Bamba. Nag-alala si Bamba sa kanya, uh, nag-alala si Bamba kaya sinamahan ko siya pauwi. Patawad po tatay, nakalimutan kong utos mo sa akin kanina, sabi ni Bamba. Patawad rin po, Mang Manong Boy, naaliw kami sa paglalaro, dagdag ko pang sabi. Basta sa susunod, sikaping masunod ang utos ni tatay, sabi ni Manong Boy. Opo tatay, sisikapin namin, pangako ni Bamba. Umuwi ako sa bahay namin at hinanap ko si nanay. Patawad po nanay, sabi ko sa kanya. Mabait kasi si Bamba, masunurin sa kanyang tatay at nanay, gagayahin ko po siya, sabi ko kay nanay. Yan. So ngayon, humanap ng kapareha sa inyong tahanan at ibigay ang posibleng katapusan ng kwento. Kasama ang iyong kapares, ayan, magtaya o maghinuha, manghula ng posibleng wakas sa kwento. Maaaring baguhin o dagdagan ang katapusan ng kwento. Ano kaya ang susunod na nangyari kina Boboy at Bamba? Magbigay ng rason kung bakit ito ang inyong napili na bagong katapusan ng kwento. Di ba dun sa hulihan ng kwento ay yung pinakahuli, uh, nag-sorry si Boboy sa nanay niya. So, ano kaya ang kasunod na mangyayari doon? O, magbigay kayo ng hinuha nyo o hula. Pwedeng naglaro ulit si Boboy at si Bamba. Yan. At nagpaalam na sila. O bago sila maglaro, tinapos muna nila kung may inuutos sa kanila yung kanilang magulang. O pwedeng ganun, no? Yan. So, o kaya palagi nang tumutulong si Bamba at si Boboy sa kanilang magulang bago sila maglaro. Ngayon, tingnan ang larawan, pag-isipan kung ano ang maaaring mangyari sa bawat sitwasyon at ipaliwanag kung bakit.
O, ano kaya to? Saan bang lugar to? So, ito ay isang beach. So, ano kayang pwedeng mangyari kasunod dito? O, pwedeng may mga magdating ang tao para mag-swimming. Yan, may mga maglalagoy na dito mamaya. May mga gagawa ng sand castle. So, maraming pwedeng mangyari dito. Next. O, ano kaya mangyayari dito? Dahil mainit, matutunaw na ang ice cream. O, yan. So, dapat kainin na kaagad. O, next. Ang lakas ng ulan. Anong ma- pwedeng mangyari? So, pwedeng umapaw yung tubig dun sa sapa o ilog man yan. At pwede ding bumaha kapag patuloy ang pag-ulan. So, yun yung mga pwedeng mangyari. O, ito naman, naglilinis ang buong pamilya. Anong mangyayari sa bahay? So, syempre, pagkatapos silang malinis, magiging maganda at maaliwalas ang kanilang tahanan. So, anong inyong natutunan sa araw na ito? Natutunan niyong maghinuha o manghula ng mga kasunod na pangyayari sa kwento o ano yung magiging wakas ng isang kwento. Ano ang dapat tandaan kapag nagtataya sa posibleng wakas ng kwento? Ibabase niyo yung uh, panghuhula niyo dun sa nangyari sa kwento. Okay? So ngayon, iguhit at kulayan ang posibleng pangyayari sa katapusan ng sumusunod na sitwasyon. O babasahin ko. Kumain si Gina ng maraming tsokolate. Pinagsabihan siya ng nanay niya na magsipilyo, ngunit ayaw niyang sumunod. Ano kaya ang maaaring mangyari kay Gina kung hindi siya magsisipilyo? So, iguhit niyo dito. Kung kaya nang isulat sa pangungusap, mas mainam. Next, number two, pinayuhan ng guro si Bonbon na mag-aral at magsanay ng aralin sa bahay bilang paghahanda sa pagsusulit kinabukasan. Pagdating sa bahay, naglaro lamang si Bonbon at hindi siya nag-aral. Sa araw ng pagsusulit, hindi alam ni Bonbon kung anong isasagot sa mga katanungan. Ano kaya ang magiging katapusan ng kwento? So maaaring ano, bumagsak si Bonbon sa exam at mapagalitan siya ng guro o ng kanyang magulang. Okay? So kayo, kung may iba pa kayong prediksyon ha, dapat malapit dito sa kwento, yun ang iguhit nyo o isulat. O, eto yun ha. Okay, so ito yun. Yan. Kung ninyo nabasa kasi medyo maliit, eh, i-post nyo dun sa number one and two, iguhit nyo o magsulat kayo ng pangungusap tungkol sa inyong paghihinuha o prediksyon sa magiging uh, katapusan nitong sitwasyon. Okay? So hanggang sa muli, abangan ulit ang ating susunod na lesson. Paalam!